Panginoon, gawin mong ligtas ang aking araw at ng aking pamilya. Panginoon, maraming salamat sa mga bagong blessings na hatid na araw na ito. Alam ko, Lord, na marami ka na namang pagpapala na ibibigay sa akin. Marami kang blessings tulad na lang ng nagising ako sa araw na ito. Ito pa lang, alam kong may plano ka pa para sa akin. At alam ko, Lord, na lahat ng plano mo, lahat ng bagay na gusto mong gawin sa buhay ko, ikakaganda ng aking buhay, ikaka-level up ng aking araw-araw. At alam ko din, Lord, na alam mo ang lahat ng nangyayari sa aking buhay. Alam ko din na bahagi ng blessings mo sa akin ay ang pag-aalaga mo sa akin. Na gawin akong safe saan man ako magpunta at saan man ako andun. Ginagawa mong safe ang lugar na yon. At alam ko, Lord, na since ikaw ang nangunguna ng aking buhay, alam kong patuloy mo akong iga-guide sa mga darating na araw at panahon at sa lahat ng aking gagawin sa mga susunod na araw, linggo at mga taon na darating sa aking buhay. Kaya ngayon, Lord, kasama po ng aking dasal na ito na alagaan at protektahan mo din ang aking pamilya, Lord. I-bless mo sila sa lahat ng kanilang gagawin at pupuntahan. Patuloy niyo po silang i-guide at gagawing blessed kahit saan man sila magpunta. At alam ko din, Lord, na meron ka ding magandang plano para sa kanilang mga buhay. Alam kong i-guide mo din sila sa araw na ito at patuloy mo silang babantayan sa lahat ng pagkakataon ng kanilang buhay. Patuloy niyo pong pasukin ang aming mga buhay. Patuloy niyo kaming bigyan ng direksyon sa lahat ng pagkakataon. Ilagay niyo po sa aming mga buhay ang mga tamang opportunity sa aming mga daan. Bigyan niyo din po kami ng guidance sa lahat ng aming gagawin sa araw na ito at sa mga susunod, mga gagawin na nakaayon sa inyong plano, Lord, para maging pleasing po sa inyo ang aming buhay. Gawin niyo rin pong ligtas ang mga biyahe na gagawin namin sa araw na ito. Ilayo niyo po kami sa mga masasamang pangyayari na pwede naming ikapahamak. Ilayo niyo rin po kami sa mga taong gumagawa at nagpaplano palagi ng masama sa kanilang mga kapwa. Huwag niyo pong hayaan na matupad ang masamang nasa isip nila. Lord, kayo na din po ang bahala sa aming bayan. Ilayo niyo po ang aming bayan sa kahit na anong sakuna. Paunlarin niyo po ang bansang Pilipinas at lagi niyo pong gawing safe ang lahat ng Pilipino sa mundo. In Jesus' name I pray. Amen. Sabi nga sa Psalms thirty-two eight, I will instruct you and teach you in the way you should go. I will counsel you with my loving eye on you.